Hello, mga kaibigan ko sa sulok ng mundo. Walking na tayo. Ang ganda ng mosque nila, no? Tapos mosque din doon, no? Sa kabila. Magkabilaan. Magtapatan lang din yung mga mosque nila dito. Kung baga, minsan nga magkakapit bahay lang yung mga mosque. O ngayon guys, walking na tayo para magiging healthy at saka pawala ng mga toxic sa ating katawan para maanod siya sa pawis ba. Pag napawisan, sapat, tak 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 ang pawis. Ganun yun. Uh, kayo ngayon. Kayo ngayon? Anong ginawa niyo dyan? Walking na din kayo. Ang ganda ng kalangitan guys. So tingnan ninyo. Ah, there is an orange cloud. <laughs> Orange and here is pink. O di ba iba-ibang kulay ang clouds, guys. Lagi ako dito nag-iisa guys, nag-walking eh. Tapos ngayon, mga nakaraang linggo, ako lang mag-isa dito guys, nag-walking-walking. Ngayon may nagtambay-tambay na kasi malamig na ang hangin eh. Ayan, may nagtambay-tambay na dito guys. Oh. Kasi ano na kasi hindi na masyadong mainit ang hangin eh. Nung mga nakaraang ano, linggo, wala. Ako lang mag-isa dito. Ikot ako ng ikot hanggang forty-five minutes. Ayun o, kailan lang yan nag-umpisa yung construction nila. <laughs> Tapos sa sunod na naman yan araw, wala na. Buo na yan. <laughs> Sunod linggo. Ang bilis nila dito makapagpatayo ng mga buildings. Ang ganda ng background ko guys. Oh. Ang kalangitan. Ayan, marami din palang mga tao. Oh. Dito din banda oh. May nag-standby na dito. Kaisang ikot na rin ako. Ano ako dito eh, mag-ikot ako ng mga thirty minutes walking. Tapos, uh, ten minutes na jogging. Yung dahan-dahan lang na jogging. Ayun o, may mga nagtambay-tambay na din pala dito. Oh. <laughs> Doon sa kabila, mayroon. Tapos ayun, yung sa likod ko, oh, yung mga tao.
Ang tahimik ng ano ko guys, <laughs> ng area ko. Tingnan naman ninyo ang mga bahay. Mga naglalakihang mga bahay dyan. Ayun. Andun banda ang bahay ko. <laughs> Bahay ko. Bahay ng amo ko. Isang ikot na ako. Maganda kasi dito mag-walking kasi walang disturbo eh. Tingnan ninyo oh. Talagang may parking area ito dito eh. O, tingnan niyo yung mga bahay doon oh. Ang layo, ang mga lalaki ng mga bahay nila, di ba? Ito ang tinatawag na Madinat Al Riyadh. Shout out sa akong mga palalab dyan sa Pilipinas. Laban lang tayo. I miss you all. Kunting tiis na lang. Siguro guys, ang ingay ng hangin ano. Malakas kasi oh. <laughs> Kunting tiis na lang. Matatapos ko na rin ang kontrata ko. Ang bilis ng panahon. Ngayon, ano na, is last week na sa September. Hi. Isang linggo na lang, mag-October na. Mashallah. Kasi ano yan dito guys, so yung parang ano ba, parang, parang ano yun? Mga damuhan ba, oh? Mga damuhan. Madilim na siya guys. Padilim na. U A E time check tayo guys is, ano ang oras ngayon? six thirty-five ng gabi. <laughs> six thirty, six thirty-five, pa mag alas siyete na oh, pero ganyan pa kaliwanag. Ano na nga ito ngayon eh, medyo madilim-dilim kasi ano na, hindi na siya masyadong ano yung temperature, pababa na ng pababa, pababa ng pababa. <laughs> Ganda ng kalangitan. Kasi guys, kailangan ko talaga mag-walking kasi alam ninyo, ako lang mag-isa lagi sa kwarto. Tapos, di naman din ako makatulog ng maaga. At saka gusto ko rin na parang makalabas yung mga pawis ko ba para active ang aking utak. <laughs> Ganon talaga. Ayun o, may eroplano guys. Kasi ano dito eh, may daming eroplano, helicopter, mag-ikot-ikot. Yung eroplano talagang ikutan dito yung sa eroplano bago mag bago mag landing. Kasi nandoon banda ang airport ah. Doon banda kasi. Medyo malapit-lapit lang kami sa ano, airport. Ayun na may helicopter. Ayun, tapos yun, may eroplano din oh. Iikot din yung eroplano na yan oh. Yun. Iikot yan. Yan, nagkislap-kislap. Alam niyo kung saan yan iikot. Ikot yan doon oh. Doon hanggang magdating doon, pababa ng pababa, pababa hanggang maglanding doon sa airport. <laughs> Airport Abu Dhabi. Yun siya guys. Unya. Yun lang siya guys ang akong i-share sa inyo for today's vlog. <laughs> Be happy lang tayo. Don't worry, be happy. Para active lagi ang ating pag-iisip ba. At saka maalis yung mga kalungkutan at saka yung sobrang maalis yung, di ba, miss natin ang mga pamilya natin kasi sobrang layo. So, I miss my family. Babush! God bless everyone!